Hello guys, this is Kuya Frank, and ngayong araw na to, nandito po tayo ngayon sa pinagawa kong uh, slab ng second floor. So para sa inyong kaalaman at uh, magkaroon naman kayo ng konting idea kung magkano po yung ginastos ko sa pagpapagawa ng second floor slab. So kung makikita nyo po, ayan yung ano natin, oh. Yan yung slab na pinagawa. Ang dami pong bakal niyan. Kahoy na nagastos, yung two by three by ten, tapos meron din po yung mga nagastos na mga makalumang plywood, hindi po yung pinuli, yung old fashion na ginagamit, pero matibay po yun. Yun yung mga ginagamit ng mga ng mga karpintero dati kapag ka gumagawa ng slab. So yan, meron na pong ano yan, flexible hose, tapos may uh, junction box, kompleto na po yan. May mga abang na rin yan, yan oh. Sa video pong ito, ipapakita ko sa inyo kung uh, magkano yung breakdown ng ginastos ko. Siguro mamaya ipa-flash ko na lang sa ano, sa screen natin para makita nyo yung kung kano, kung magkano yung mga ginastos ko, kung sakaling para para nang sa ganun, kung sakasakaling magpapagawa po kayo ng mga second floor na kagaya ng ganito, slab, eh magkaroon na po kayo ng konting idea. Pero ay uh, guys, uh, unahan ko na kayo ah. Ballpark figure lang po ito. Nasa mga kulang-kulang ano na po, uh, two hundred fifty thousand labor and materials na, na yon. Kasi kontrata po yung pag ano nito, kontrata po yung uh, pagpapagawa ko dito. Ayan oh. Yan. Kontrata po yan ng ano po, fifty-five thousand ko lang po nakuha yung labor, pero yung material sa akin na po yan. So yan. Tapos kumuha na rin ako ng tubular yan. two by two na tubular para abang ko po kasi magpapagawa ako ng ano eh, terrace na gawa sa na may tubular para shala-shala. Yung mga usong tubular, yung mga usong terrace ngayon na may tubular, ganun po yung papagawa ko dyan. Para sa kaalaman ng karamihan na gusto pong uh, magpagawa ng ganitong mga ano, mga project para sa isang uh, fifty-five square meters na bahay yan. Nasa kulang-kulang two hundred fifty thousand na po, labor and materials na yun. Ballpark lang yun ha, para dito. Depende po sa ipapagawa niyong bahay. Depende kung kano ka lapad o kano ka, kano kalaki yung uh, papagawa ninyong slab. So ayan po, nagpalagay na rin tayo ng mga abang na yan, yan oh. Ito, meron ng abang na para sa, ayan oh, sa inidoro, tapos uh, para sa tubig. Ayan, labasan ng floor drain ng ano, ng tubig. Tapos para naman sa ano, ito, nawasa. Drinking, ah, sa water, ayan, water supply. Ayan, ayan po, medyo malaki. May ano po yung pagkakagawa niyan is ano, ayan, may cross beam po yan dito sa gitna, ayan. Yan. Ang ginamit ko pong bakal dyan is uh, D Gs lang tsaka D twelve. Hindi ako gumagamit ng, ng, ano, ng nine kasi medyo mahina yon. So ayun po yung ano, talagang matibay kapag ka nagpagawa. Karamihan naman sa nagpapagawa ng bahay, ten tsaka twelve millimeter lang yung ginagamit na bakal. Tapos yan, I assume po, uh, sa tingin ko dito, ang magagamit ko rito ano, uh, semento is nasa sixty, sixty bags ng cement. Ano ko lang yun, uh, estimate ko lang. Tapos sa ano naman, sa buhangin is I think, I think mga ano, tatlong elf ng ano to, buhangin. Sa graba naman, siguro ano, three point five na elf yung magagamit ko rito. Sana hindi ako kapusin kasi bukas po magbubuhos kami.
And ayan po yung ano, yun lang po yung estimation ko ha, kasi actually kinompute ko na rin to, pero uh, yun yung lumabas. Pero depende pa rin kasi ang lalalim ng biga nito eh. At ang dami niyang biga. Ayan oh, makikita niyo yung biga niya, no? Ayan, oh, may biga po yan. Tapos ito, ayan, nakita niyo. Ayan, biga rin po yan. Yan yung cross beam niya. Tapos sa dulo, andun din yung mga biga. Ayan, pakita ko sa inyo. Ayan, to biga rin po yan. Yan. Kaya medyo ano, medyo madugo to. Tsaka medyo marami-rami talaga ta ako makukonsume na ano rito, na semento tsaka buhangin. Hopefully sana hindi kami kapusin dahil kapag kinapos sa buhangin, yari, mapuputol kami ng ano, ng buhos. So iniiwasan nating mangyari yun para sa ganon hindi po tayo ano magka-problema sa ano pagbuhos natin at the end of the day kasi medyo matagalan to. Full day po ito, aabutan pa ng aabutin pa ng gabi. So ayan po ah. So guys, para sa mga ano, sa mga gustong magpagawa ng ano ng mga slab for second floor, ipa-flash ko po sa screen mamaya yung ano breakdown ng mga nagastos ko na na ano materyales para magkaroon po kayo ng idea at uh, hindi na kayo mahirapan kung sakasakaling ano magpapagawa po kayo. Actually, alam nyo, nakaka-stress po talaga. Uh, bibigyan ko lang kayo ng konting ano ah, konting idea po sa ano pagpapagawa ng second floor na ganito. Uh, actually talaga mahirap. May problema, ma maaaring mag ano ka, maka-encounter ka ng problema sa tao. Unang-una talaga sa tao kasi maraming pasaway ng mga manggagawa. Tapos sa materyales, may stress ka kung kulang ka sa budget, yun ang unang-unang pipigil sa'yo. Yun ang unang mag, uh, bibigay sa'yo ng ano, ng problema. So kailangan kung magpapagawa po kayo, make sure na sapat po yung budget ninyo at may buffer. Huwag po kayo magpapagawa na alanganin kasi talagang magkakaproblema kayo. Actually guys, itong pinapakita ko sa inyong slab is ano is ready for ano na po ito, buhos by tomorrow. So yun nga po, binigyan na natin ng final ano, yung vlog na to. Yan, okay. Yan, ito po para at least ano, bago buhusan, eh magkaroon man lang tayo ng ano, may share ko sa inyo. Bibigyan ko lang kayo ng konting tip. Talagang nai-stress ako sa pagpagawa nito. Hindi sa mga materyales eh, kundi sa mga tao. So yun po yung ano ninyo, babantayan ninyo yung mga tao. Doon kayo mai-stress kapag yung forma, yung forma ninyo eh pasaway, tsaka yung mga tao pasaway, sigurado magkakaroon po kayo ng problem someday. Three bedrooms po ito ah, tapos dalawang C R, common C R, tapos may isang lababo. Ang uh, estimated na magagastos po ninyo dito sa ganito kalaking uh, fifty-five square meters na ano na slab is kulang-kulang two hundred fifty thousand po, labor and materials. Ayun po yung ano niyan. Kasi sa akin ano, nakuha ko lang yung labor nga is fifty-five thousand. Depende siguro kung magkano kayo sisingilin ng labor kasi pagka labor, uh, mababa na yung sa akin yun, fifty-five. Pero usually yung ganito, nasa mga seventy, sixty-five to seventy thousand yung labor nito, mga ganito. Depende po sa ano, sa makukuha ninyong contractor.
Kung ano ba, kung magkano yung singil niya. Pero syempre tatawaran ninyo, huwag kayo papayag na ano, hanggang last price. Kumbaga, baratan yan eh. <laughs> Kaya, ayan, nakita nyo ah. Tapos, parang medyo umuulan. <laughs> Umuulan na. <laughs> Ayan po, ah, yun guys yung ano ah. At yung mga tao, make sure meron talaga kayong mga ano, mga kilalang mga tao na honest. Kasi karamihan sa mga iba dyan ang kontrata, hindi nila chine-check yung ano, gawa nila, substandard. Kaya yun lang po, ah, sana po ah, nagkaroon kayo ng konting idea dito sa video na to. Tandaan nyo lang po na ano, mahirap magpagawa ng slab. Kaya babantayan nyo maigi yung contractor ninyo, checkin ninyo yung mga gawa nila kung tama kasi yun ang magiging problema. Kapag nabuhusan na po yan, touch move na po yan, wala na pong atrasan. Ayun na po yun. Kaya kung stand substandard, ah, nakakatakot dahil maaaring mag-cause ito ng damage in the near future. So hanggang, hanggang dun lang guys yung vlog ko ha, and I hope sana po nagkaroon kayo ng idea. Hanggang sa muli, ito nga pala si Kuya Frank, ang inyong vlogger for today. Ah, ganyan po yung pagpapagawa ng ah, slab para sa second floor, para sa isang fifty-five square meters na luwang. Hanggang sa muli, bye-bye!